Juan Paulo Calma, nailang ace frontal nudity. Mapangahas They Times, bagong sex comedy stage play. Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Z, mga ka-showbiz, handa na ba kayong masyuk? Kasi sa episode natin today, isang mapangahas at super daring na stage play ang pag-uusapan natin, Ang Baklang Nangarap Maging Ricky Lee. At isa sa mga dahilan kung bakit ito pinag-uusapan ngayon ay si Juan Paulo Calma. Siya na naman, mga Mars, at this time, walang arte, walang ilangan, at yes, may frontal nudity pa. So anong meron sa Ang Baklang Nangarap Maging Ricky Lee? Una sa lahat, isa itong sex comedy stage play na hindi lang basta nagpapatawa, kundi nagpapakawala rin ng emosyon at katawan sa direksyon ni Alejandro Bong Ramos na siyang nagdirect din ng La Traidora. Ang play ay tampok ang karakter ni Diego, isang macho dancer na bata pa lang ay biktima na ng isang baklang gurang. At guess who plays Diego? Walang iba kundi si Juan Paulo Calma. Ngayon, ito ang tanong, nahirapan ba si Juan Paulo sa mga eksenang hubot-hubad? Guys, according to him, nope, in fact, sanay na raw siya. At hindi ito ang unang beses na nasilayan ng co-star niyang si Joni McNab ang kanyang John Jun, insert reaction gif or meme, throwback nga raw sa pelikula nilang La Traidora, nasulyapan na ni Joni ang private part ni Juan Paulo, kaya nang muling magpakita ito sa rehearsal ng play, ang reaksyon ni Joni. Tawang-tawa lang daw siya, pero wait lang, may inamin si Juan Paulo na medyo nakakakiliti, literal at figurative. Sa kanyang debut film na Ang Bangkay noong 2022, muntik na raw siyang matigasan, yung parang may kiliti raw sa gilid at halos tumayo si Manoy, pero buti na lang, napigilan dahil sa pressure ng script lines. Grabe ka, Direk Vince Tañada, pinawisan ang batang aktor. But let's get real, hindi madali ang ganitong klaseng role, lalo na on stage, live, walang cut. Pero ang galing ni Juan Paulo kasi na-internalize niya ang pagiging Diego, at ito na ang second stage play niya, after ng Walong Libong Piso, kung saan solo performer siya for more than an hour, and yes, nag-frontal nudity din siya ron. So imagine the level of commitment and confidence. Ang maganda pa rito, sabi ni Juan Paulo, ang dami niyang natututunan from his co-actors like Joni McNab, Dante Balboa, at iba pa, lahat kasi theater veterans na. Kaya siya naman todo aral, todo rehearsal. May improvements pa raw siya sa macho dancing scene niya, may mga bagong galaw, may bagong blocking, and most of all, may bagong confidence. Kung gusto niyong mapanood ang most daring stage play of the year, ito na ang chance niyo. Strictly limited seats lang, mga Mars, kaya grab your tickets ASAP. Hindi lang ito basta show, isa itong karanasang theatrical na di niyo malilimutan. So, anong masasabi natin kay Juan Paulo Calma? Mapangahas? Eh.
Walang takot. Totoo. Pero higit sa lahat, seryoso sa craft niya, sa panahon ngayon, bihira na iyan. At sa mga nag-aabang pa ng mas maraming eksena, well, abangan nyo na lang, baka sa next project niya, mas lalong pasabog. Kung nagustuhan nyo ang chika today, don't forget to like, comment, at subscribe para sa mas marami pang mainit-init na showbiz updates. At syempre, i-share nyo na rin ang video sa tropa nyong mahilig sa teatro at juicy showbiz tea. Once again, this is Star Pulse Zero, ang tambayan ng mga mapanuri, mapusok, at mapangahas. Hanggang sa susunod, paalam mga ka-showbitin.